Oh.
Hello, Tay!
Oh, hello Virgo. Napatawag ka ata.
Eh, syempre, gusto ko kitang kumustahin. O, kumusta ka na dyan?
Ah, okay lang naman kami dito.
Hello?
Hello?
Bakit tawag ka ng tawag sa tatay mo? Ano kailangan mo?
Eh, gusto ko lang naman po kumustahin yung tatay ko. Anong masama doon?
Hihingi ka na naman ng pera? Hihingi ka ng sustento?
Eh, grabe na talaga kayo, no? Huwag na kayong makialam sa usapan naming mag-ama.
Anong, ano, ano kailangan mo?
Gusto kong kamustahin yung tatay ko. Magbe-birthday na siya. Ano sinasabi mong hingi akong pera? Baka yung tatay ko pa nga bibigyan ko ng pera eh.
Eh, mabuti naman ang kung ganun. At ikaw naman ang makatulong sa tatay mo. O, ayan.
Hello Virgo, pasensya ka na ha.
Tay, sobra naman kasi yung bago mong asawa eh. Masyadong pakialamera.
Kaya mo na, tsaka huwag ka na mag-alala sa amin dito. Okay lang ako, hindi ko kailangan ng pera.
Sige po. Gusto ko lang naman kumustahin kung okay lang kayo eh.
Okay lang ako. O, sige na. Ingat ka palagi ha.
Sige, tay. Kayo din ah.
Okay, sige.
Ano ba yan, Marlon? Tawag pa rin ang tawag yung anak mo. Ano ba kailangan ng anak mo?
Ano ko ba? Magbe-birthday ako, syempre gusto lang naman niya akong batiin sa birthday ko. Tsaka, mangumusta?
Hindi na kailangan yon. Alam mo, kung gusto mo pa rin na ugnayan dyan sa pamilya mo, aalis na lang kami dito. Alam mo namang hindi pwedeng malaman ni Sarina na may una ang pamilya. Hindi alam ng anak mo yon.
O, sige na, sige na. Para matapos na, hindi na mauulit.
Dapat lang.
Ewan ko sa'yo. Sige na.
Oh, ano ginagawa mo dito?
Hindi ko pinunta ko dito. Yung tatay ko.
Hindi ka welcome dito. At alam mo ba, trespassing ka dito?
Sino ka naman para magsabing hindi ako welcome dito? Bahay mo ba to? Ay, kitara ka lang sa bahay ng tatay ko ah.
Ano kailangan mo dito?
Yung tatay ko, hindi ikaw.
Ay, yung tatay mo, lasing, umuwi, tulog. Okay na? Pwede ka na umalis?
Eh ano naman kung tulog yung tatay ko? Eh di gigisingin ko, tatay ko yun eh.
Alam mo, huwag ka nagsisigaw dito, ha? Ha? Gusto mo pa barangay kita?
Ang kapal ng mukha mo, no? Gusto mo ikaw pa barangay ko, ha?
Ano ba kailangan mo?
Naninira ka ng pamilya, tapos ikaw pa yung matapang?
Wala akong pakialam. Pwede ba umalis ka na? Ano ba kailangan mo dito?
Gusto ko makita yung tatay ko dahil ibibigay ko to sa kanya dahil birthday niya.
Akin na na yan. Ano pa?
Ibibigay ko to sa tatay ko. Hindi to pwede sa'yo. Kasi baka kung ano...
Akin na.
Akin na nga yan!
Kakarating to sa tatay mo. Sige na, umalis ka na. Hindi pa babarangay kita.
Ang kapal talaga!
Sige na! Storbo.
Ah! Kapal talaga ng mukha ng homewrecker na to. Kala mo, sino siya pa yung matapang?
So, tele... Ayan! Ayan!
Oh,
Asan yung phone ko?
gising ka na pala. Anong phone?
Telepono ko.
Ah! Actually, pagdating mo kahapon, wala na ako nakitang phone eh. Baka nahulog mo. Lasing na lasing ka kasi nung umuwi ka eh. Hindi mo na tuloy alam.
Baka nahulog sa daan ah. Ano kaya yun?
Eh, tinatawagan ko. Kahapon pa. Wala naman sumasagot eh. Baka kung sino man nakakuha nun, di na binalik sa'yo. Hayaan mo na yun. Eh, kumuha ka na lang ulit ng bago. May handa kami sa'yo. Ikaw naman kasi. Lasing na lasing ka na naman. Kumain na muna tayo.
Oh, sige na, sige na. Sunod ako.
Ay, sarap. Ano, nagustuhan mo ba yung handa mo?
Oo naman. Salamat nga pala ha.
Oo naman. Marami pang pagkain doon pag gusto mo pa. Ah, nga pala. Yung anak mo, hindi ka man lang kinamusta ngayon. Ngayon siya dapat nangungulit ng pagtawag sa'yo. Hindi ka man lang binati.
Eh baka busy lang. Ikaw naman, tindi mo na lang yung tao.
Ay, Marlon, kahit anong busy mo kapag tatay ng mahal mo, magulang mo, anak mo, maaalala mo, kaya eh, anak mo, wala talagang kwenta yan. Puro hingi lang yan, puro tawag, manghihingi na sustento, ng pera.
Tumigil ka na! Eh na naman eh.
Eh, totoo naman na. Lagi naman ganun yung anak mo, magmula noon na. Tatawag na sa'yo pag may kailangan.
Eh bakit ba lagi pinag-iinitan mo yung mga anak ko?
Eh, wala kasing kwenta yung anak mo. Puro...
Sinabi na tumigil ka na eh!
Eh, ganyan talaga yung mga anak mo.
Sinabi na tumigil ka na eh!
Walang kwenta, puro hingi, puro pera.
Uh, uh, uh.
Oh, Marlon! Marlon! Sarina! Sarina!
Eh! Nangyari po!
Sarina, tumawag ka ng ambulansya! Dali ang papa mo!
Dito po!
Marlon! Marlon! Marlon!
Ma! Ma! Ano nangyari?
Tay! Tay! Kasalanan mo to eh! Siguro kaya inatake si tatay dahil sa'yo! Masama na ugali mo!
Dito. Umalis ka dito. Hindi ka pwede dito. Hindi ka kilala ng anak ko. Pwede ba?
Bakit ako alis, ha? Eh, tatay ko yan! Karapatan ko yon!
Hindi alam na anak ko sino ka. Pwede ba, Virgo? Umalis ka na dito?
Ma! Tama na! Ako'y tumawag kay ate!
Ano? Ano mo sabihin?
Alam ko na ate ko si Ate Virgo. Tsaka ma, alam ko kung bakit inatake si Papa kasi dahil sa'yo.
Anong dahil sa akin?
Grabe ka na, Ma. Grabe yung ugali mo. Ma, alam ko naman na tayo yung pangalawang pamilya eh. Pero, hindi ko kinakahiya yun. Pero dahil sa'yo, <laughs> grabe na yung ugali mo, Ma.
Anak, ginawa ko lang naman yun para sa'yo. Ayoko masira yung tingin mo sa daddy mo.
Masira. Alam mo, Ma, ikaw yung nagsira sa pamilya natin dahil sa'yo!
Sarina, kita mo na, ha? Pati sarili mong anak, nagagalit sa'yo. Pwede ba? Kukunin ko na si tatay. Ilalayo ko na siya sa'yo.
Hindi mo pwedeng gawin yan. Sa amin siya uuwi.
Ah, ganon? Hindi ko pwedeng gawin yon, ha? O sige, ganito na lang. Kakasuhan na lang kita sa pagsira mo sa pamilya namin. Dahil sa'yo, namatay yung nanay ko. Tay, tay, huwag kang mag-alala. Iuwi na kita. Lalayo na kita sa babaeng yun.